Ako'y nasa Quiapo ngayon. Tutal eh, nandito na rin ako. Ah, papasyalan ko yung dalawang paborito kong manghuhula. Dahil ako, pangarap ko talagang makapunta sa Europe. Ngayon, gusto kong malaman sa dalawa kong paboritong manghuhula, kay Madam Mary at kay Manang Helen, kung yung pangarap ko ay matutupad. Ngayon, punta na ako. Uunahin ko muna si Madam Mary. Ay, Madam Mary, kamusta kayo?
Mabuti naman. O, ikaw, kamusta ka?
Oh, mabuti naman. Eh, kaya ako napasyal, gusto ko lang malaman kung yung pangarap ko na makapunta sa Europe ay matupad.
Oh, okay. Okay, at tingnan natin dito sa aking bu- bolang kristal kung ano ang sinasabi. Abracadabra, hom igoso. Ayon dito sa bolang kristal, ang iyong mithiing makarating ng Europe ay matutupad.
Magandang balita.
Yeah. Uh-huh. Ikaw ba'y magtatagal doon o pansamantala lang?
Hindi. Hindi. Gusto ko lang makita yung scenery sa London, sa Germany, at saka ang paborito ko yung Vienna sa Austria. Yun ang gusto ko lang makita.
Ayon dito, makikita mo ang lahat ng ito. At ikaw ay magtatagumpay sa iyong lakad mo sa pagpunta sa Europe.
Naku, napakaganda ng aking hula. Ngayon, ah, pupunta naman ako sa isa kong paborito kay Manang Helen naman. Manang Helen, kamusta kayo?
Oh, mabuti. Ikaw, kumusta ka?
Ah, alam mo, gusto kong makapunta sa Europe. Ngayon, gusto kong malaman sa bolang kristal mo kung yung pangarap ko ay matutupad.
Oh, sige.
Dahil meron din akong mga problema sa ano ko, sa health ko. Ngayon, gusto kong malaman kung yung health ko ay hindi makakasagabal sa aking paglalakbay.
Okay. Okay. Okay, titignan natin yan sa aking bolang kristal. Egusum, egusum. May akong nagliliwanag. Patay sindi ang aking ilaw. Masama ang ibig sabihin. Nako, kung ako, ikaw, Lilia, ay hindi na ako tutuloy.
Bakit? Ano ang nakikita niyo naman dyan?
May mga balakid sa mga balak mo, lalo na sa iyong kalagayan. Ah, huwag mo nang hangarin ang iyong pangarap. Hindi ka matutuloy dahil masama.
Talagang masama ah, ang nakalagay sa bolang kristal mo.
Huwag kang tutuloy. Yan ang sinasabi ng aking bolang kristal. Kaya patay sindi yan. Ibig sabihin ay masama.
Ayun. Bakit kaya gano'n naman ang hula sa akin? Isang positive, isang negative. Sino kaya sa kanila ang ang mag- magiging matagumpay na hula sa akin? Si Madam Mary kaya o si Manang Helen?